Nasa kabilang linya na natin si Arya Lea. Bibigyan daw tayo ng update tungkol dun sa batang nalunod, yung 14 years old na nalunod sa irigasyon. Arya Lea, idetalye mo yan?
Magandang dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw at meron po tayong update para sa batang namatay. Halos kulang na kulang pa ang nalilikom na mga abuloy para sa anak ng namatay ni Ginoong Roger Linsangan ng Barangay Pakak, Guimba, Nueva Ecija. Ito ang hinagpis na at maluha-luhang humarap sa atin ngayong araw, Pebrero 2, nang dalawin natin na muli ang burol ni Lynger de la Cruz Linsangan, ang batang may epilepsy na nahulog sa irigasyon. Nananawagan din si Tatay Roger Linsangan sa mga may mabubuting puso na sana ay matulungan siya na mabayaran ang funeral service at maipalibing ng maayos ang kanyang anak. Nasa ikapitong araw na ngayon ang burol ng anak niya at bukas na nga ang nakatakdang libing nito, ngunit wala pa rin silang ideya kung paano mababayaran ang gastusin. Pansamantala, kasamang G at kasamang Army, ito ang inyong Arya Lea para sa BalitangLokal. Ang radyo natin Guimba 105.3 FM, kasama niyo sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. Meron mang ano, yung alam ko may nakuha siyang video nung ano eh, nung panawagan uli nung tatay.
Kumusta naman po? Meron na rin po bang nagpapaabot ng tulong sa inyo?
Meron naman po, ma'am, sa mga kabarangay ko. Pero pangsapat lang po, ma'am, dito sa pang araw-araw na gastusin po dito sa burol ng anak ko. Ayun po, ang pinapaabot ko lang po sana sa mga gusto pong tumulong sa akin. Humihingi po ako ng tulong sa pagpapalibing ko po sa aking anak dahil wala pa akong sapat na kakayahan. Wala pa akong pagkukunan. Kaya humihingi po ako sa lahat po, nananawagan po ako. Lalong-lalo na po sa ating mayor, sa governor, at sa lahat po ng mga buwan sa ating Sangguniang Bayan, sa Nueva Ecija, at kahit saan po sa ating mga senador. Nananawagan po ako. Tulungan niyo po ako. Wala po ako pampalibing sa aking anak. Dahil hirap na hirap naman po ako sa aking kalagayan.
Tatay Roger, kailan po ililibing si Lynger?
Bukas po, ma'am.
Akala ko po sa Linggo.
Hindi po, ma'am, Sabado.
Sabado na po ang libing.
Opo. Last night po ngayon.
Sige.
Ah, opo. Oh, so last night na po pala ngayon.
Opo, ma'am.
Ah, sige po, Tatay Lynger, maraming salamat po.
So, yung likom kamo, ano yung tulong-tulong sa baranggayan ay
Hindi pa sapat.
hindi sapat. Bakit nasabi mong hindi sapat?
Kasamang Ginang, makita kasi natin kanina ang listahan ng mga nalikom na mga abuloy mula sa Barangay Council ng Pakak at sa mga kapit-kapit bahay. Talaga pong hindi sasapat dahil doon nila kinukuha yung panggastos sa araw-araw, pambili ng kape, ng asukal, ng kape ng mga naglalamay. So, hindi po talaga sumasapat kahit po kwentahin natin. Kaya po talagang umiiyak si Tatay Roger nang makausap natin kanina dahil hindi niya nga po alam kung paano niya itatawid ang pambayad sa funeral service at ang libingan dahil nga po ito ay last night na ngayong araw.
Oo. So, yung natanong mo ba si Mang Roger doon sa kung may mga tumulong na, kasi nanawagan siya, di ba? Kay Mayor at saka doon sa Sangguniang Bayan, kung may nag-abot na ba sa kanya o nagpunta doon sa kanya?
Opo. Actually, kasamang G, wala pa daw po na nagbibigay ng tulong mula sa munisipalidad. Pero po, pumunta daw po siya sa tanggapan ni Mayor ng isang araw kasama ang kapatid. At inalalayan naman daw siya, pinapunta daw po siya sa DSWD kay baba, sa baba kaya, para nga po isubmit yung papeles na pinirmahan niya para makakuha siya ng yung tulong mula kay Mayor. Pero yung personal pong mga tulong mula po sa ating mga SB or yung mga may yung pong mga nakakarinig or nakakita ng kanyang panawagan, so far wala pa po.
Oo. Oo, di sige. Ayun, sa mga Sangguniang Bayan, sa mga Sangguniang Bayan na members, kasi kumakatok po sa inyo si yung pamilya Linsangan, Roger Linsangan, na matulungan sila kasi meron namang nalilikom sa barangay pero kokonti lang din at na nagagastos kamo Arya Lea dun sa ano, no, pang araw-araw nilang pag ano, yung gastos nila doon sa burol, ayun, tama, burol, oo.
Opo, opo, opo. Yes po. Sa burol, yes, yes. Sa burol. Opo, opo, opo.
So ang binabanggit mo, nagpunta naman na sa Office of the Mayor, tapos tinulungan na i-assist sa baba para dun sa assistance na ng DSWD, ano, yung AICS, Assistance In for individual in crisis situation, yung AICS, di ba?
Opo. Opo, opo, opo. Sa AICS, opo. Opo, tama.
Sa mga namatayan ay nagbibigay ng 5,000 pinakamalaki, pero pagka medyo bata yata, mas mura.
Opo, opo.
Pero sana, no, kung nakikinig sina mayor o yung nandiyan sa munisipyo, makonsidera nila yung sitwasyon, maibigay yung 5,000 piso sa pamilya.
Opo. Opo.
At kung pwede pa nga, ano, magka-personal na mag-abot.
Opo.
Tapos yung panawagan niya sa Sangguniang Bayan, so parang binabanggit mo, wala pang tumutugon.
Opo. Opo, wala pa.
Walang tumutugon. O, ayan, kumakatok din po, ano, yung pamilya kasi ang hirap talaga nung sitwasyon na dinadanas niya ngayon.
Opo.
Ngayon, Arya Lea, may isang tayong kababayan na nasa ibang bansa na napanood yung iyong interview kay Mang Roger.
Opo.
Taga dito yon sa Santo Cristo, pamilya ni Des.
Opo.
<laughs> O, sabihin ko na si Kuya Hill Nicdao. Yan. So, nabagbag ang kanyang damdamin nung nakita niya yon.
Opo, opo.
Nag-message siya sa akin at ayun, nagpadala siya ng 4,000 pesos sa GCash ng Radyo Natin Guimba. At mamaya ay magandang maipadala na natin sa pamilya. Pamilya ni nung naiwang na naulila nung 14 anyos na nalunod, na ang pagkalunod niya ay posibleng sinumpong ng kanyang epilepsy kaya siya bumagsak doon sa may kanal, ano, nasubsob pa nga.
Opo. Opo, opo. Opo.
So, ayun.
Opo.
Kaya naman nagpapasalamat din tayo kay, sabi niya actually, "G, wag mo nang i-announce on air ha," sabi niya ganyan. Pero syempre, tayo naman dito ay may transparency. Kaya Kuya Hill, ano, talaga pong i-anunsyo <laughs> namin kahit na ayaw nyo kasi marami pong salamat sa inyong pinagkaloob na tulong at buti pa kayo ay naawa nung napanood nyo mismo ay naawa dun sa kinalalagyan o sitwasyon nung pamilya Linsangan.
Opo.
Na nandito po sa istasyon ng Radyo Natin Guimba ang pamilya Linsangan.
Eh, maraming salamat po sa binigay niyong tulong sa bayaw ko po. Pasalamat po kami ng marami. God bless po sa inyo.
Sa mga tumulong po sa kuya ko, salamat po ng marami. Kasi sobrang hirap po niya. Tinutulungan po namin, kulang pa din po yung tulong. Kaya sana po ako'y magsawang tumulong sa kanya. Salamat po ng marami.
Sa tumulong po sa akin, kahit hindi niya po kilala, nagpapasalamat po ako sa inyo, ma'am, sir. Maraming maraming salamat po sa tulong na ito. Malaking utang na loob ko po sa inyo. Maraming salamat po. At ganun din po dito sa ating radyo ng Guimba, maraming salamat po, ma'am. Ako po si Roger Linsangan po, ma'am. Nakatira po sa Barangay Pakak, Purok Sampaguita. Na humingi po ng tulong. Ang nangyari po sa aking anak ay nalunod po sa irrigation doon sa may Narvacan 1. Sinumpong po siya ng epilepsy, kaya siya nalunod. Nung makita ko po siya, inahon ko po siya, wala na siyang buhay. Pero tinakbo ko pa rin po sa mga ospital, sa Pakak. Pero dead on arrival na daw yung anak ko, sabi po ng doktor. Ala na talaga yung anak ko. Nagpapasalamat po ako sa lahat po ng mga tumulong sa akin. Maraming maraming salamat po.
Sige. So muli, nagpapasalamat tayo kay Kuya Hil Nicdao na nagpaabot ng halagang 4,000 na pesos para sa pamilya ni Roger Linsangan.